Yes, ay, good morning sa inyo mga kakulay. Ayan, at tunghayan natin tong ating bahaghari na nakatutok sa bahay ng ating isang vlogger dito sa Jomalig, si Ma'am Bekan. Ayun, good morning, good morning sa iyo, Ma'am Bekan. Ayan, kung ano mga activity mo dyan, ayan, pinagpapala ka po diyan ngayong araw na to dahil sa iyo po nakatapat ang ating paanan ng bahaghari. O dyan pa kaya yata mismo yan sa inyong lugar. So, ano pang ginagawa mo? Kumuha ka ng pala at piko. Umpisa nyo nang hukayin yan. Gisingin mo na si Kuya Paul at baka naandyan ang kayamanan. Sabi nga po sa ating mga kasabihan na nasa dulo ng bahaghari ang isang tapayan na ginto't kayamanan. Yon. Sige na. Baka naman, bahagian nyo kami. At nakaka-amaze naman talaga mga kakulay. Talaga namang nakatapat na nakatapat dun mismo sa bahay ni Ma'am Becca, ano? So, baka nga naman, baka nga naman. Ayan, anyway, maligayang araw sa inyong lahat at saka sa ating mga kababayan dito sa isla. Good morning, good morning everybody.
Talagang andun siya. Nasa inyo, ma'am, talaga siya. Oh? Nag-iba ang porsyon ng kulay ng inyong mismong spot.
At hanggang sa muli mga kakulay, Bahaghari!